Mga kaibigan, mga kababayan, mga O F W sa buong mundo, mula Quezon City hanggang Dubai, mula Toronto hanggang Riyadh. Maligayang pagbabalik sa ating channel, hashtag WokwithLan. Kung bago ka rito, i-click ang subscribe button ngayon at tulungan natin maabot ang one hundred thousand subscribers natin. No? Ang layunat, ang layunin natin, magbigay ng matalas, makulit, at matalinong pagsusuri sa mga isyong bumubulabog sa Pilipinas. Lalo na ngayon na parang teleserye ang tensyon ng Kapitolyo sa Cebu. Ngayon, pag-usapan natin ha, ang mainit na bangayan sa pagitan ng bagong halal na gobernador ng Cebu, ha, si Pamela Pam Baricuatro, at ang at ng outgoing governor ha, na si Gwendolyn, Gwendolyn Gwen Garcia. Parang pelikula ito, mga kababayan. May drama, may plot twist, at may mga tauhang hindi magkakasundo. Pero bago tayo mag-dive, ah, pasok muna tayo. Ha? Ang tanong, sino ang tama, sino ang mali? O baka naman tulad ng karamihan sa politiko, ah, politika, it's all a shade of gray. No? Kaya samahan niyo ako ha, sa susunod na ilang mga minuto ha, habang inilalatag natin ang mga detalye, mga katotohanan at ilang witty na komentary, no, para panatilihing gising kayo. Kahit nasa graveyard shift kayo dyan at dyan sa Dubai o nagpapahinga sa Sydney, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-share sa mga kaibigan nyo sa Hong Kong, Singapore at Los Angeles. Kung gusto nyong suportahan ang ating channel, magpadala rin ng super thanks kahit maliit, malaking tulong para mabat- mapanatili natin ang ganitong content. Let's get started. Mga kababayan, ang labanang ito ay hindi nagsimula kahapon. Noong Mayo twenty twenty-five, nanalo si Pam Baricuatro ha, sa isang nakakagulat na upset victory laban kay Gwen Garcia. one point one million votes laban sa seven hundred sixty-five thousand votes. Ha? Isang political neophyte, ha? Isang who the you na biglang naging Queen of Cebu ayon sa isang post sa X. Pero bakit galit na galit si Gwen at bakit parang hindi matanggap ang pagkatalo? No? Si Gwen Garcia, isang political heavyweight, ay hinintay ng marami na magwagi ulit. Anim na termino bilang gobernador, hindi biro yan. Pero noong June three, ha, naghain siya ng election protest sa, protest sa COMELEC, sinasabing may technical malfunctions ah, sa mga vote counting machines na di umano'y naglipat ng boto mula sa kanya patungo kay Baricuatro. Pero sabi ng kampo ni Pam, nuisance suit lang yan, ha? Walang sapat na ebidensya. At ang three hundred forty-two thousand eight hundred seventy-three na boto na lamang ni Pam ay hindi basta-basta maikakaila.
Okay, kaya ang tanong, legit ba ang protesta ni Gwen ha? O desperado na, hak- na desperadong hakbang lang para mapanatili sa limelight? No, sa tingin ko, mga kaibigan, walang sinusubukang i-rewind si ni Gwen ang isang pelikulang natapos na. Pero sige, bigyan natin siya ng benefit of the doubt. Ha, pag-uusapan natin ang kanyang panig mamaya. For now, i-like nyo muna ito at i-share sa mga kaibigan nyo sa Davao, Davao at Abu Dhabi. No, ngayon, pag-usapan natin ang pinakamalaking issue, ha, ang two point one billion pesos na trust funds na nilikha ni Gwen Garcia bago siya umalis sa pwesto. Sa pamamagitan ng Memorandum Number thirty-six twenty twenty-five, inutusan ni Gwen ang Provincial Treasurer na maglagay ng pondo para sa labing limang programa ng Kapitolyo, kabilang ang Suroy-Suroy Sugbo na binatikos ni Pam bilang sayang sa pera. Si Pam galit na galit, tinawag itong political sabotage at abuse of power. Sabi niya, ito'y isang paraan para kontrolin pa rin ni Gwen ang Kapitolyo kahit wala na siya sa pwesto. Pero teka, legal ba ito? Ayon kay Gwen, oo, dahil sinusunod daw ito nito ang Local Government Code at C O A Circular na ninety-two three eighty-two. Pero sabi ng transition team ni, ni Pam, kailangan suriin kung may ordinasya, ordinansa ba talaga na sumusuporta rito. Kung wala, baka nga ito'y isang malaking paninira sa budget ng probinsya. O, isipin nyo mga kababayan ha, two point one billion pesos. Sa halagang yan, makakapagpatayo ka na ng mga ospital sa Cebu City at makakapagbigay ng livelihood programs sa mga barangay sa Dasmariñas at General Santos City. Pero bakit kailangan i-lock ang pera sa trust funds na hindi na kontrolado ng bagong administrasyon? Parang sinasabi ni Gwen, kung hindi ako, walang iba. Kaya no, para sa mga O F W dyan sa Qatar at Japan, tanungin natin, anong mas mahalaga? Ang legacy ng isang politikong natalo na o ang, ang, o ang kakayahang magbigay ng serbisyo ng bagong leader? Mag-comment ha, kayo sa baba at huwag kalimutan mag-subscribe para maabot natin ang one hundred thousand subscribers. Hindi pa tapos ang drama ha. Si Pam Baricuatro, ilang araw bago mag-umpisa ang termino niya, ah, noong June, sa June thirty, twenty twenty-five, nagreklamo na hindi raw nagko-cooperate ang kampo ni Gwen sa transition. Sabi ni Pam, hindi binibigay ang, ang mga mahalagang dokumento at pinagbabawalan pa ang kanyang team na makipagpulong sa mga department heads ng Kapitolyo. Parang sinasabi ni Gwen, kung gusto nyo ng impormasyon, maghanap kayo sa Google. <laughs> Pero teka, may panig din si Gwen ha. Ayon sa kanya, sinusunod lang daw niya ang mga proseso ng D I L G. Sabi pa niya, ha?
Dapat daw educated si Pam sa tamang proseso ng pamahalaan. Ouch! Parang suntok sa sikmura yan ah. Pero seryoso mga kaibigan, ang transisyon ay hindi larong hide and seek ha. Kung totoong hinintay ni Gwen ang Hunyo, June thirty para mag-turn over ng dokumento, bakit kailangan gawing komplikado ang proseso? Sa puntong ito, parang teleserye na nga, si Pam ha, ang bagong bayani ng Cebu laban kay Gwen, ang reyna na ayaw magpaawat. Pero ang tunay na biktima rito, ang mga Sugbuanon ah, mula Cebu City hanggang Lapu-Lapu na umaasa magkakaroon ng maayos na pamahalaan. Kaya't i-share nyo ito sa mga kaibigan nyo ha, sa Makati at Melbourne at sabihin, tulungan natin maabot ang one hundred subs-, one hundred thousand subscribers. O hindi lang trust funds ang transition ang issue ha. May legal battle pa bukod sa election protest. Si Gwen din ay nahatulan ng indirect contempt ng ombudsman dahil sa paglabag ng six-month suspension order noong April twenty twenty-five. Pero sabi ni Gwen, may temporary restraining order T R O daw mula sa Court of Appeals kaya't hindi raw siya mali. Samantala ha, si Pam, sabi niya, iginagalang niya ang due process pero hindi siya magpapadistract no, sa mga ganitong issue. Kaya tan-, tanong, sino ang tama? Si Gwen na ginigiit ang kanyang karapal, karapatan o si Pam na gustong-gusto ng magtrabaho para sa Cebu? Sa totoo lang, parang pareho silang may point. Pero ang labis na pagtutol ni Gwen ay nagbibigay no, ng impresyon na bitter ang pagkatalo kung ikaw ang nasa Hong Kong o London. Ano ang mas mahalaga? Ang pagpapanatili ng legacy o ang pagbibigay daan sa bagong leader? Ah, mag-comment kayo ha sa baba at huwag kalimutang mag-super thanks para suportahan ang channel natin. Ngayon, pag-usapan natin ang mas malaking larawan. Ang bangayang ito ay hindi lang tungkol kina Pam at Gwen, ah, at Gwen, tungkol ito sa kinabukasan ng Cebu. Ha? Si Pam ay nangako ng healthcare upgrades, anti-poverty drives at livelihood programs. Pero paano niya ito gagawin kung ang pera ay nalock na sa trust funds ni Gwen? At paano niya sisimulan ang kanyang termino kung ang transition ay parang maze? No, para sa mga O F W dyan sa Dubai, Toronto at Singapore, mahalaga itong panoorin dahil ang pamahalaang lokal sa Cebu ay may direktang epekto sa inyong mga pamilya. Kung magulo ang Kapitolyo, sino ang magdurusa? Ang mga nanay, tatay at kapatid nyo sa Cebu City, ha, Iloilo at Davao. Kaya't mahalaga, ha, mahalagang maunawaan natin ang mga isyong ito para makapili tayo ng tamang leader at hin-, uh, si hinaharap. Kaya't i-like, ha, i-share at mag-subscribe. Tulungan natin maabot ang one hundred thousand subscribers para mas marami pang O F W ang maabot natin mula Japan hanggang Qatar. Okay ha?
Mga kababayan, ang tensyon sa Kapitolyo, no, ng Cebu City ay hin- sa Cebu ay hindi lang isang lokal na issue. Ito ay salamin ng mas malaking labanan ha, sa politika ng Pilipinas. Si Pam Baricuatro, bagong halal at puno ng pangako, ay naharap sa hamon ng isang outgoing governor na ayaw magpaawat. Pero sa huli, ang tunay na panalo ay ang mga Sugbuanon kung magkakaroon ng maayos na pamahalaan na magtutulungan o nagtutulungan at hindi nagbabangayan. Kaya't para ha sa mga nanonood mula sa Quezon City, Dubai, Toronto at Sydney, magkaisa tayo. I-like, i-comment, i-share at mag-subscribe para maabot natin ang one hundred thousand subscribers. Kung gusto nyong suportahan ang aming misyon na magbigay ng matalas at makulit na pagsusuri, magpadala ng super thanks please, kahit malak- kahit maliit, malaking tulong yan. Okay ha, salamat sa inyong oras mga kababayan. Hanggang sa susunod na episode, mag-ingat kayo at huwag kalimutang magmahal sa bayan kahit nasa Hong Kong, Riyadh o Los Angeles kayo. Mabuhay ang Cebu, mabuhay ang Pilipinas!